Mga kababayan, mukhang malabo ang pangarap ni Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Yan, mga kababayan, ang maugong ngayon na usap-usapan sapagkat siya po ay bumagsak na naman sa survey ng Pulse Asia. Mga kababayan, habang uh, dumadaan po ang mga buwan, ang mga araw, talagang pababa ng pababa ang uh, numbers ni V P Sara Duterte. Yan po ang ating nakikita. Mga kababayan, bago po tayo magpatuloy, shoutout po sa inyong lahat. Marami pong salamat sa aking mga subscribers and followers. Sana po ay pagpatuloy niyo ang inyong pagsuporta sa aking maliit na channel at pakishare po sa inyong mga kapamilya at mga kaibigan. Marami pong salamat. Mga kababayan, ang focus ko po dito ay kay Sara lang. Actually, yung mga survey lumabas po ang Pangulo, ang Vice Presidente, ang uh, Senate President, at ganun na rin po ang Speaker of the House. Pero ang focus ko po ay si Sara Duterte. Well, I'm not focused on the President kay P B B M dahil siya na po ang uh, ano, incumbent. Siya po ang nakaupong presidente. It doesn't matter kung bumagsak o tumaas. Ang gusto ko pong tutukan dito ay si Sara Duterte, ang ating vice presidente, dahil napaka-obvious naman, meron po siyang uh, pangarap, meron po siyang ambisyon sa twenty twenty-eight. Yan po ay napakaliwanag. Kaya fino-focus ko po ito sa ating vice presidente. Mukhang malabo, malabo dahil anong taon lang ngayon, twenty twenty-four, magti twenty twenty-five? Matagal pa ang eleksyon, twenty twenty-eight. Nako, baka pagdating sa twenty twenty-eight, bagsak na. Baka ten percent na lang. Wala na pong tiwala ang taong bayan sa kanya pagdating ng twenty twenty-eight. Pag-usapan po natin ang trust rating at approval rating ni V P Sara Duterte. So noong June, mataas-taas pa po ang kanyang mga numbers. Uh, si Sara Duterte, ang kanyang trust rating noong pong month of June ay seventy-one percent. Mataas pa po yan. Noong uh, buwan po ng September, bumagsak po sa sixty-one percent.
Nakaltasan po ng ten points. So ang pinag-uusapan po natin dito ay ang kanyang trust rating. At ngayong November, itong huling survey po, November twenty twenty-four, ang dating sixty-one percent ay naging forty-nine percent na lang, mga kababayan. Nako, sobrang bagsak. Lumagapak ang trust rating. Nawawala na po ang trust, ang tiwala, pagtitiwala ng taong bayan sa ating Vice President. Now, pag-usapan naman natin ang kanyang approval rating. Noon pong, uh, June, in the month of June, mataas pa po, sixty-nine percent. Sa buwan naman ng September, abay, bumagsak ng nine points. It's down to sixty percent noong pong, uh, September twenty twenty-four. From sixty-nine down to sixty. At ngayong November twenty twenty-four, from sixty down to fifty percent. Mga kababayan, bagsak na naman ang kanyang approval rating. So nakikita po ng taong bayan na hindi niya na kaya ang kanyang, uh, uh, trabaho. At, uh, yan po ay maliwanag naman na hindi niya na nagagampanan ang kanyang trabaho. Kaya ang approval rating niya ay napakababa. It's down to fifty percent. Mga kababayan, ang tanong, bakit ba pabulusok ng pabulusok ang mga numbers ni Sara Duterte? Alam niyo po mga kababayan, hindi na po itinatanong ito. Dahil kitang-kita naman, andyan po ang investigasyon sa good government at, uh, nakasalang nga po ang kanyang opisina noon, ang Office of the Vice President at sali mo pa ang Department of Education under her watch. Diyan po nakita nila ang mga confidential funds, mga budget na nagmistulang, uh, bula na bigla na lang nawala. Ano pa? Yung kanya pong mga misdemeanors. At hindi na po siya productive. Maliwanag po yan. Hindi na po siya productive sa kanyang pagtatrabaho. Wala na po siyang napapatunayan. Puro pakikipag-away, pagbibigay ng, uh, press con na lang po ang kanyang ginagawa, pagdidepensa. Mga kababayan, uh, I don't want to compare her, but, uh, kitang-kita na talagang napakalayo po niya sa dating Vice President.
Milya-milya po ang kanyang uh, performance. Malayo po siya sa dating Vice Presidente. Eh, ang dating Vice President po ay, ay marami pong nagawa sa bayan. Napakarami pong projects. Dahil po sa kanyang kabutihan, dahil po sa kanyang kahusayan, marami po ang nagtiwala sa kanya. Kaya marami po mga N G Os ang talagang nagbigay ng suporta financially para po makapagtrabaho ang Vice President at makatulong sa ating pong mga kababayang naghihirap. So ang focus po ng Vice President ay yung pong mga uh, mahihirap po nating mga kababayan. Yan, lalong-lalo na po yung mga nasa countryside. Ayaw ko man pong ikumpara, pero you know, gusto ko lang po magkaroon ng uh, makita ninyo ang comparison na malayong malayo po ang Vice President natin ngayon. Ang laki pa po ng kanyang mga budget. Eh ang dating Vice Presidente, kapiranggot lang ang, ang binigay sa kanya ni Digong na budget noon. Pero still, siya po ay nagtagumpay sa kanyang uh, pagtatrabaho. Marami po siyang napaglingkuran ng mga Pilipino, mga mahihirap. Kaya tayo po'y pumapalakpak sa dating Vice Presidente ng Pilipinas. So yan, bakit ko po nasabing malabo? At saka ano po ang mga dahilan ang kanyang pagbagsak? E pagpatuloy po natin. Paunti-unti, actually hindi na paunti-unti, talagang uh, very significant ang pagbagsak po ng kanyang numbers. Wala po siyang mahusay na programa para sa bayan. Yan. Mga kababayan, nung pong nasa DepEd siya, meron po ba kayo nakitang mahusay na programa itong si Vice President? Yun lang pong pagsisipilyo yata ang kanyang programa, kaya tinawag siyang Secretary Toothbrush dahil po sa kanyang programa sa pagsipilyo. Yeah, wala naman po siyang bago na project. Yung mga tree planting, nako, gasgas na po yan. Makalumang proyekto na po yan. Tree planting, et cetera. Wala, wala po siyang programa. Wala po siyang mahusay na pamamalakad, mga kababayan. Next, kitang-kita po na pro-China siya. Yan, balikan po natin ang kanyang pagkaka-pro-China. She was very quiet on issues on West Philippine Sea. Maliwanag po na maka-China po yan. At yan ay nagpapakita ng isang uh, pagtatraidor sa ating bayan.
Napaka-irresponsable, mga kababayan. Alam naman niyang merong bagyo, siya'y aalis ng bayan, ng bansa, para manood ng concert. Napaka-irresponsable, mga kababayan. Mag-isip po kayo. Talagang uh, hindi po ito karapat dapat na manungkulan. At uh, wala po siyang uh, sense of responsibility. Wala po sa kanya yan. Parang ano po, iniisip niya lang, I can, you know, designate someone uh, to my staff. I can uh, delegate the job to my staff. Mga kababayan, ibang-iba po pag yung mismong lingkod bayan ang nandoon tumutulong po sa mga apektado po ng baha, bagyo, et cetera. Mga kababayan, nakita din po natin ang kanyang pagiging disobedient. Marami po siya mga inisnab na mga imbitasyon galing po sa Kongreso. Matigas po ang ulo. Hindi po siya sumisipot. Mga paek-ek, mga paliwanag, mga palusot na ganito, hindi ako makakadalo dahil ganito, ganito, et cetera, et cetera. Mga kababayan, nagdi-disobey po siya. Wala po siyang galang sa Kongreso, mga kababayan. Ang dami po yung mga imbitasyon sa kanya pero tinurn down niya. Dapat isa kang magandang halimbawa dahil isa kang public servant. Ipakita mo na ikaw ay isang obedient, sumusunod. Pero siya hindi. Next, ano pang nakita natin sa kanya? Protector po siya ni Quiboloy noon. Naalala niyo po yan nung hinuhuli po si Quiboloy? She protects an alleged rapist, mga kababayan, at may mga multiple charges na nakapataw sa kanya. Yung pong tao na alleged na may mga, you know, rapist at mga iba't ibang kaso, mga human trafficking, patong-patong na kaso, itong si Quiboloy, kinukonsinti niya, pinoprotektahan niya ang alleged rapist na napakarami pong uh, inabusong mga miyembro ng kanyang simbahan. Hindi ko maisip na meron po tayong ganitong busy presidente. Lumabas po ang kanyang misdemeanors. Yung mga panahon po na okay pa sila ni B B M, abay, kala mo kung sinong pinakamabait na vice presidente. Kalaunay lumabas ang kanyang true colors, lumabas po ang kanyang tunay na pag-uugali, ang kanyang misdemeanors. Hindi niya na po nakontrol ang kanyang pag-uugali.
Mabuti naman mga kababayan at uh, nailabas niya po, nakita po natin ang kanyang masamang pag-uugali. Dahil pagdating po sa eleksyon, kung siya po ay matutuloy na kakandidato, abay, madali na lang po mamili. Wala na po siya sa ating listahan. I-erasein na po natin yan dahil hindi po siya karapat-dapat na mamuno. Yan, may mga misdemeanors, medyo mayabang. O hindi, tanggalin na po natin yung medyo. Parang tatay din ito eh. So may ugaling hindi maganda, nagmumura, nagbabanta. Hindi niya po pinalampas kahit po ang Pangulo pinagbantaan niya. She is not a good example mga kababayan, especially to our youth. Marami po mga kabataan ang uh, sumusubaybay, nakikinig, nag-uobserba at uh, hindi niya po yan inisip na dapat ang isang lingkod bayan ay isang magandang halimbawa sa mga kabataan. So mga kababayan, marami pa po siyang kasong haharapin sa D O J. Andyan po ang graft and corruption, ang bribery, ang betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, at marami pa pong iba. Mga kababayan, siya po ay uh, posibleng ma-impeach dito. Hintayin po natin yan. Tutukan po natin yan, mga kababayan. Titignan po natin magiging resulta kung matutuloy nga po or kung magiging mabunga ang impeachment kontra kay Sara Duterte. Na sana'y mananaig ang katotohanan, ang kabutihan, at uh, sana'y magising ang mga tao sa Senado at uh, sila'y pumanig sa tama at hindi po nila i-cover up, hindi po nila ikukonsinti ang isang tao na pinagkatiwalaan ng mamamayang Pilipino. Pero mukhang uh, ang tiwala na yan ay hindi niya po pinag-ingatan at gumawa ng uh, hindi kanais-nais na bagay. Hindi makabayan, hindi makapilipino. Ayaw ba natin ng isang marangal na bansa na ating maipagmamalaki sa buong mundo? Kailangan natin ng pinunong mahusay, magandang halimbawa sa lahat, may G M R C, hindi mandarambong, hindi nagmumura, at may tunay na pagmamahal sa bayan. Wishing you a very merry and peaceful Christmas as we celebrate the birth of our Savior. Marami pong salamat.